Tara mga pare ko, naka-schedule na po ng linis yung C V T nitong aking Yamaha Mio. Kaya kung nagbabalak na rin po kayo maglinis, tara sabayan nyo na po ako. At ang una po natin gawin ay tanggalin po natin yung cover nitong ating air filter. So dalawa po yan, isa, dalawa. So unahin na po natin itong sa taas at anim na screw po yung ating tatanggalin dito. At matatanggalan po natin itong ating air filter cover. At ito, ma-inspection na rin po natin itong ating air filter kung palitin na. At para hindi mawala yung screw, ito, pwede po tayong gumamit ng cardboard at saka po natin itusok dito isa-isa. Ito naman po natin ito. So size ten po ang kailangan natin ditong socket. Itong filter naman, ito pwede po natin ito laban at patayuin. So para malinis po siya. So natin tanggalin ay itong ating crankcase cover. So tatanggalin po natin itong mga bolt niya sa paligid. So isa-isa na po natin siyang tanggalin gamit po itong size eight na socket. At yung diskarte ko po rito para hindi po mawala itong mga bolt na to, eh sa cardboard ulit natin siya itutusok. For example, para kung saan po siya nakalagay, eh doon po natin siya maibabalik sa dati. So ito dito to. So gumuhit po ako ng kahugis nitong ating C V T para po natin siya doon itutusok. So ayan sa gitna. So kaya natin yun. Then saka po natin siya itutusok to. So bahala po kayo kung ano po ang diskarte nyo, pero ito po ang diskarte ko. After po natin matanggal lahat ng bolt, ito, pwede na po natin hugutin itong ating crankcase cover. Diba ba? Ang bilis lang ano. At ito, linisin na po to kung marumi po yung sa inyo. Sa paglilinis po nitong ating C V T ay may dalawang paraan po tayo dito at babase po yan sa current situation nitong inyong C V T. So kung hindi naman po siya masyado marumi, ay pwede na po dyan yung dry cleaning at pagpagpagpagpag lang po ng mga dumi. So kuskus-kuskus lamang. Pero kung heavy na po talaga yung dumi, ay kailangan nyo na po dyan ng wet cleaning o gagamit na po tayo ng mga degreaser, mga detergent at especially po ay tubig. So lilinisin natin mabuti. Kaya nga lang po, doon pa rin po tayo magpapang-abot sa huli na dapat po ay dry itong ating C V T. Dahil kung hindi po, ayan po ang aabutin nyo. So kakalawangin po to. At uh, marami pong kakalawangin dito na bakal. Ito. Baklas time na po at unahin po natin tanggalin itong ating dry paste gamit po itong seventeen size na socket at itong ating Y tools.
Yun. Eh, paangat po or papunta po rito yung ikot. So, malambot na ho yan. Yan, meron po tayong ano, markings. Then dito, ating washer, ito, meron na po siyang markings. Eh, no? At hindi po tayo magkakamali. Dahil meron po siyang uh, O sa ibabaw. Eh, no? Kaya dapat po ay nakaganyan po siya pag binalik po natin at hindi po siya nakabaliktad. Ayan, no? Then ito po, bunutin na po natin itong ating drive face. Then meron po siyang maliit na washer dito. Ayan. So ito, pwede nyo po itong itabi na lang muna. Tandaan nyo na po, nakaganyan po yung kanyang position. Kung ayaw nyo po siya magpagbaliktad. Then ito, matatanggal na po natin itong ating belt dito. Ayan, dyan muna siya. Then mahuhugot na po natin itong kalahati niya. Ayan mga pare ko. Inspection na rin po natin itong ating belt. So biyak-biyakin nyo ganun. Tingnan nyo kung meron na po siyang mga crack. Doon na po natin tanggalin itong ating pinaka torque drive. Then gagamit ulit po tayo dito ng Y tools at ilagay po natin ganoon. O kaya naman kung meron po kayong uh, ganito, yung belt stopper, eh pwede ito lang po ang inyong gamitin. Gamit naman po ang size twenty-four na socket. Ito, tatanggalin naman po natin itong nut na to. Ganoon din po yung pakalas papunta po sa kaliwa. Siya nga pala mga pare ko, eh, itong ating nut na to is nilagyan din po natin to ng marker. Kaya hindi po natin siya mapagbabaliktad na ganun. So kung ano po yung original position niya, eh doon din po siya mapupunta. Then pwede po natin hugutin isa-isa. So ito na po yung ating bell. Then ito na po yung ating assembly ng ating torque drive. Sunod po natin gawin ay linisin muna po natin to. Pwede po kayo gumamit ng C V T cleaner, degreaser, or tubig at sabon. Itong ginagamit po natin is uh, Joy lang man po to na may konting degreaser kung kinakailangan. Habang naglilinis po pala tayo ng itong ating C V T ay sinabay na rin po natin yung paglilinis nitong ating foam. Ito, binabad po natin siya sa sabon. Makita nyo, pagka itim-itim po. So laking tulong po talaga nito dahil ito po ay nagpe-prevent upang hindi makapasok yung alikabok at dumi dito sa loob ng ating C V T. After po natin malinis, ito, tutuyuin po natin itong mabuti gamit po itong ating blower.
Dito naman po sa kabilang case, kung marumi-marumi, ayun, no choice po kayo. Kailangan nyo po itong gamitan ng C V T, degreaser, or sabon at tubig. Kaso nga lang po, meron po ditong pyesa na bawal mabasa. Tulad po dito sa kickstart natin, no, yung mga granahe niya at itong ating bearing. So bawal po mabasa yan, baka kalawangin po. Ayan lang po, ay no choice tayo. Kailangan po natin itong baklasin at kasahan ulit. Itong sa atin naman, eh, okay pa naman, no? Malinis pa naman po to. Kaya ang gagawin ko lang po dito is dry cleaning. So malinis na po yung ating crankcase. Dito na po tayo sa ating dry face. So one at a time lang po yung paglilinis ng ating mga C V T parts. Then ito, tingnan po natin itong ating uh, bola kung ano po yung kanyang itsura. Iyon, no. So dito yung slider piece natin, eh okay pa. Kasi wala pa po siyang palag. Okay pa po siya. Oh. Then tingnan po natin yung pinaka-guide niya. Yun, wala pa pong bayawang yung ating pinaka-guide. Then tingnan na po natin yung ating bola. Yun lang, dahil meron na po siyang kanto. Ayan, oh. And I think lahat po ay meron. Ayan, oh. Meron na po siya, oh. So palitin na po itong ating bola. Kaso wala pa po tayo ditong spare. Kaya bibili pa po tayo ng bago. But for now is ito muna po ulit yung ating gagamitin. Alam po kayo kung anong klaseng linis po ang inyong gagawin. Pwedeng dry cleaning or pwedeng may sabon. So atin sasabunin po natin to para malinis. Gamit po yung ating ultrasonic sabon, tubig at toothbrush, eto, nalinis po natin mabuti itong ating dry face at kala mo bago na ulit. At pwede na po itong assemblin kasi tuyo na po siya. So sa pag-assemble naman, eh, reverse lang po ng disassemble natin kanina. So dito naman sa orientation, eh, wala naman po siyang full cover sa gilid kasi parehas lang sila, oh. So wala po itong position. Kaya kahit saan po ito ay pwede. Then dito naman po sa kanyang black plate, ito pwede po natin ilagay itong ating slider piece. At itong ating slider piece ay hindi pa po ito palitin dahil maganda pa po yung kanyang uh, tsura at quality. Ito, pwede na po natin ilagay itong ating bushing para kasalpak-salpak na lang po mamaya. Ito pare ko, okay na po ito. At ay dito install na po itong ating dry face. Kasi para hindi po tayo magkamali, eh meron po tayong guide doon. At sabi po rito, meron po siyang spacer, nasa loob na po yon, then collar, ito na po yon. At susunod po is washer. At ito po yung washer na nakalagay dito. Makita nyo meron po siyang markings na kulay pula para hindi po tayo magkamali or magkabaliktad. Then ang susunod po, ayun, oh, assembly na po yan. Oh. Yung backplate niya, yung bola, at ito yung kabila ng ating uh, dry face. So assembly na po yan. At ito po yan. Oh.
Ganun. Yan, ang susunod daw po, pagkayari may ilagay yun, ito, ito na po yun eh. Yung ating pinaka-bushing. Then meron pa po siya siyang maliit na washer dito. Then ito po yun. So meron din po siyang kulay pula na guide para hindi po tayo makakabaliktad. Yan, di ba? Yan, susunod po, ito na. Ito mismo yung ating dry paste. Then pwede na po natin itong ikabit. So wala naman pong orientation to. Kahit saan yan, pwede po yan. Yun, then ang sabi rito. Susunod daw po dito ay ilagay na po to sa may kickstart niya. Then lastly is washer. So dito, meron po tayong guide dito is ito, yung bilog ang ihaharap natin. Then lastly, syempre, ay ito ng nut. At meron din po tayong guide dito, yun, no? So nagkaroon po tayo ng markings at ito po yung ating iharap. At base po sa manual, yung higpit daw po ng nut na to, itong primary shift nut ay thirty-seven Newton meter. So ito po yun. After po ng isa, ito, one at a time lang po yung atake natin sa paglilinis ng ating C V T. At dito lang po tayo sa ating torque drive. So ito, tanggalin muna po natin itong malaking nut na to. Gamit po itong ating size, uh, thirty-nine na socket. So ito, pwede nyo pong gamitan ng impact wrench or pwede nyo pong ikalang yun lang at saka po natin siya tatanggalin. Then paghiwalay na po natin to. Then kunin po natin yung... At ito po, na-disassemble na po natin yung kalahati ng ating torque drive at ready for cleaning na. So para sa akin po ay hindi ko po ito binabasa ng tubig or either naman na ginagamitan ng C V T cleaner dahil meron po tayo dito mga vital parts na bawal po mabasa ng tubig tulad po ng mga bearing sa loob niya, no. So ang ginagawa ko lang po dito ay kukuskusin ko lang po ito hanggang sa matanggal ko po lahat ng mga natirang grasa sa loob at kahit po dito sa labas. So hindi ko po ito binabasa ng tubig. Eto mga pare ko, tapos na po natin linisin. So then assembly time na po. Sa pag-assemble naman, hindi po tayo magkakamali dahil meron po tayong guide, no? Sa mga gusto magkaroon nito, ay nasa Google lamang po ito. Po ba?
So sa o-ring, di na po natin tinanggal. So pwede nyo po rin tanggalin. So sa atin di na po, para kung nasaan po yung mismong kayod niya ay doon din po siya kakayod. At pwede na po natin itong ibalik. Yan. So grasahan muna po natin itong part na to. At yung gamit po natin grasa dito is walang iba kundi ang high temp grease. So nasaan na po ba yung ating high temp grease? Ito yun. Sa paggagrasa nito is sagot lang, konti lamang po. So unahin na po natin grasahan yung loob. Ayun, oh, linis oh. So pwede tayong gumamit ng uh, ito, daliri. Then dito naman ay lagyan din po natin ng grasa itong ating oil seal para hindi po siya masira pag binalik po natin itong ating parts. Ayan, konti lamang. Andun po yung kabila. Then babalik na po natin to. Yun, suabe suabe. Then itapat nyo lang po sa butas at ilalagay na po natin itong ating mga pin. Then saka na po natin siya hahaguran ng grasa. So linisin lang po natin at kuskusin natin at i-flat po natin yung grasa sa pinaka-slat niya. After po natin malagyan ng grasa, ito pwede po natin balik itong kanyang collar. Then dito naman po tayo sa ating clutch shoe. So ang purpose lang po natin dito ay hindi naman totally cleaning dahil malinis pa po. So inspectionin lang po natin yung pinaka-spring niya at especially po magrasahan natin ng konti itong pinaka-shafting na to. So kulang po kayo ng screwdriver na flat at suwitin niyo po yung kanyang circlip. Then kuha po tayo ng ganitong klaseng plais at saka po natin to dito ipwesto at suwitin po natin itong pinaka-hook ng ating spring. Yun, at matatanggal na po natin itong ating spring. Target po talaga natin dito is ma-inspection po natin kung gumagalaw po itong ating uh, clutch shoe. Ayan, o. Kasi once na hindi po ito gumagalaw at stuck, ayun, problema ko tayo dyan. Yun, so okay pa mga pare ko eh. Ito, huwag niyo po kakalimutan. So konting hasa po ng inyong brake shoe. At uh, basta lumabas lang po yung puting kulay niya. Ayan, pwede na po yan.
Diba, mga pare ko. So okay na po ito. Assembly tayo na po at hindi po tayo magkakamali dahil meron po tayong guide. So ito po yan, no? So una daw po ito. Then ilagay na po natin sa ibabaw yung ating uh, clutch shoe. So meron din po tayong numero. Ayan, oh, number one. So ito po yung number one natin. Then sundan po natin itong ating spring at hindi hindi po ito magkakabaligtad dahil kung ito po ang ikakabit nyo, ayan, hindi po siya pwede, oh, dahil maliit. So ito po yon. Then gamit po itong ating pliers, eh, ikawit nyo ulit siya rito sa magkabilang dulo. Yun. At saka nyo po siya ipasok dito sa loob. Then tulungan nyo po siyang bumaon. Yun, di ba? Yun, di ba? Then next. So inspection po tayo. Siguraduhin po natin na lapat po itong ating mga spring. Ayan. So goods, nakalapat po lahat. Ayan, pwede na po natin ibalik itong ating plate. So makikita nyo, meron din po tayong guide. Ayan, at hindi, hindi po tayo magkakabaligtad. Ano naman po ito ikabit? Malambot lang yun. Oh. After po natin may kabit yung plate, ito pwede po natin kabit itong circlip. At ganito po yung kanyang position, no? Ayan, natin nyo, may kulay blue po yan, no? Kaya hindi po tayo magkakamali. Gamit po itong ating long nose, ipipress lang po natin siya pa ganun. Yun, oh, yun ba? Next. So ito mga pare ko, ibalik na po natin at same procedure lang po yung ginawa natin kanina. Ito, higpitan na po natin yung ating nut at bahala na po kayo kung ano po diskarte nyo rito. Pwede po gumamit ng impact wrench, yabe, o kaya naman po ay gumamit po kayo ng torque wrench. At yung torque value po natin dito is nasa fifty to fifty-five newton meter at base po yan sa manual. At ganito po yung aking diskarte. So gumamit po tayo ng white tools, ilagay po natin sa butas nito. Then meron po tayong extension at ito, aapakan po natin to para hindi po siya matak kumawala. Then syempre ito na po yung ating torque wrench. Ayan mga pare kayo. So puwerta. Yun. Yun, saba. So yan mga pare ko, ay fifty-five newton meter. Assembly time na po. Unahin na po natin ilagay itong ating belt. Siguraduhin lang po natin yung kanyang direction ay papuntang ganun. Then ikabit na rin po natin itong ating torque drive.
At saka po natin siya pigain hanggang sa lumapat siyang ganun. Then paglapat na, yun na. Saka na po natin siya ipasok dito sa ating, yun, di ba? Ganda. Smooth. Oh. Then sunod po natin ay itong ating bell. Then yung ating nut. Then ipitan na po natin itong ating nut at base po sa manual ay thirty-seven newton meter din po yung ating torque at kaparehas lang din po doon sa unahan natin. Kasi magkasize lang po yan at iniingatan po natin na malustred. So ito, naka thirty-seven na po to. At higpitan na po natin siya. Mga pare ko. Okay. So ayan mga pare ko, tapos na po yung paglilinis nitong ating C V T at ang susunod na po natin gagawin ay magre-ready po tayo ng pera. Kumbaga mag-iipon na po tayo dahil naka-schedule na po palitan tong ating air filter at yung bola po natin ng ating C V T dahil meron na po siyang pudpod. So ganito lang po ang ating video at hopefully po nakita nyo po kung paano po diskarte natin sa paglilinis ng C V T. So ganito lang mga pare ko, paalam!